Para po sa mga gusto mag fried chicken business, ganito po ang tamang pag-chop ng Mang Inasal cut. Ang una po natin tatanggalin dito ay yung leeg.
Sundan nyo na lang po itong video para mas madali kayong matuto. Ituturo ko pala sa inyo mamaya yung presyo bawat parts ng manok. Isasagad nyo lang ng konti yung paghiwa ng neck para mas malaki siyang tignan kapag naluto. Napakaganda nga pala magtayo ng fried chicken business ngayon kasi sobrang laki talaga ng tubo nito. Isunod natin yung lower part ng manok o yung dalawang legs. Dito sa part na to dapat tansyado nyo yung pagka-chop or saktong-sakto lang yung pagkahati para hindi mapalaki yung isa or hindi mapaliit yung isa. Gusto mo ng mga ganitong video at since bago pa lang naman ako dito sa YouTube, baka naman pwede ako makahingi ng request. I-like mo naman at subscribe itong aking munting YouTube channel. Maraming salamat sa iyo, kaibigan. Dito dako naman tayo sa upper part ng manok at dito ay tatanggalin naman natin yung dalawang wings. Okay, so ganyan lang ang pagtanggal ng wings, guys.
Sa ngayon meron na nga pala kaming 31 cart or yung Kanto Fried Chicken business. Umaabot nga po pala ng 200 to 260K yung aming sales every day.
So dito hatiin lang din natin yan sa gitna yung dalawang pitcho mga idol. So lalagay ko yung presyo dito mga idol, no. So sa pitcho natin, dalawa yung pitcho natin dyan. So 160 pesos ang isa, so 120. Then sa hita naman ay 60 pesos din ang isa. So dalawa yan ay 120. Sa wings naman natin, dalawang piraso din. 30 pesos naman ang isa, 60 pesos. Then sa neck is 10 pesos. So a total of 310 pesos.